Hello. Magandang hapon. Ito po yung pusa ko. Susurvive siya. Ayan siya. Oh, kinagat po siya ng malaking pusa ka ng pangatlong araw na ngayon. Kulay itim. Ito po yung kinagat po niya. Oh. Ito po yung kinagat niya. Oh. Ayan. Tapos, dito po nangingitim yung ano niya. Oh. Ayan, nangitim po. Oh. Yung lalamunan po niya nangitim. Ayan. Ayan, nangitim siya. Ayan. Pero tignan nyo ha, buhay pa. Ayan siya, oh, buhay pa. Hello, Mining. Tapos yung dito, oh. Bali kinagat po siya dito, oh. Ayan. Ito po yung kagat niya pa isa, oh. Parang nabali siya, oh. Oh, ayan, masakit. Pag ganyan, masakit, nasasaktan siya. Ito ang ano na, ito pa. Ito, oh. Yun, saan pa yung ano? Meron pa dito, medyo ano na. Kinakagat nga ako eh, kapag inaano ko siya, pinapainom. Ito, bali, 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 ba, nabali ito, nabali. Kulay itim na parang aswang ba? Na kulay itim talaga. Akala ko kung sino yung umiiyak. Yun pala itong pusang ito. Nakita ko, oh, ayan, oh. Ayan, ano, gusto niyang mabuhay talaga. Ayan siya. Gusto niyang mabuhay. Pinapainom ko siya ng ano, ng tubig. Yung tubig na pinapasipsip ko siya ng tubig. Ayan, oh, ayan, oh. Gusto niyang mabuhay, ayan. Oh, ayan, oh. Ngayon, kung painumin ko siya ng tubig, ganyan, oh. Pinapasipsip ko. Ayan, oh. Sisipsipin niya, oh. Oh, ayan. Ayan. Gusto niyang mabuhay talaga. Oh, ayan, oh. Oh. Sinisipsip niya talaga, oh. Gusto niyang mabuhay, oh. Ayun. Akala mo dodo nga eh. Akala niya dodo yan. Pero ano yan, yung sinisipsip po niya yung ano, yung tubig. Ayun. Nung kinagat yan, ano, nung kinagat siya, ano, ayaw dumodo. Nilagyan ko pa nga ng ano, langis. Una, nilagyan ko ng langis. Oh, ayan, oh. Ming! Oh, ayan siya, oh. Ming! Oh. Gusto niyang mabuhay talaga.
Yan, tuwing ano, tuwing umaga, yung pagkagising ko, pinapainom ko siya ng tubig. Sabi ko, mabubuhay siguro ito. Tubig lang. Bali, pagdating ko naman sa tanghali, galing sa aking sa palengke, sa pag-BP ko, alas 10, paiinumin ko na na naman yan. Konti-konti lang naman para hindi mabigla. Ayan siya, oh. Ming! Ming! Ayan, oh. Nahinga. Humihinga pa siya, oh. Ayan, oh. Ming! Ming! Oh, yan. Ang ginagawa naman ng mga kapatid niya, nilalaro. Nilalaro siya. Oh, ano ginagawa niyo diyan, ha? <laughs> Ito yung mga kapatid niya, oh, ayan, oh, ayan, oh, malalaki na, oh. Siya ang pinakapayat, oh. Oh. <laughs> Siya yung pinakapayat. Malalaki na yung kapatid nila. Malalaki na. Halika dito. Halika. Ayan. Halika dito. Wala yung puti. Ayan, malalaki na yung mga kapatid niya. Siya lang ang payat. Siya ang bunso kasi. Oh, tingnan niyo, malalaki na yung mga kapatid, oh. Ayan, oh. Oh, ayan, tinitignan niya, oh. Ayan siya, oh. Nakikipag-ano rin siya, oh. Oh. <laughs> Buhay. Alam ko mabubuhay ito kasi kapag nilalaro siya ng mga kapatid niya, ganyan, nakikipaglaro din. Kaya susubaybayan ko siya kung mabubuhay siya kasi ano na siya eh, pangatlong ano na ngayon, pangatlong gabi na na ganyan siya. Talagang mabubuhay ito. Oh, ayan, oh. See you my next video. Please subscribe, likes. Mahalin po natin ang pusa. Mga ano, mga hindi lang pusa, mga alaga natin, mga aso, pusa. Yan, aso, pusa pala, o ganyan, mga kalapati o kaya mga ibon. Alagaan din natin, parang ano din sila, mga kapamilya natin kung nag-aalaga tayo. See you my next video. Please subscribe. Ito nga, pagtsatsagaan ko talaga, mabubuhay ito. Ming! Oh, ayan, oh. Ayan.